Hello guys, magandang buhay. Kumusta kayo dyan? May share na naman ako sa inyo guys. Kahit paano may matutunan kayo, di ba? <clears throat> Kasi ganito yun guys. Para to sa ano, syempre, mag-asawa or magkarelasyon. Ganito yun guys. Paano mo mapapasaya yung misis mo? Kahit sa hindi material na bagay. Ganito yun guys. Alam nyo guys, mga mister, hindi lahat ng mga babae magkapareho ng gusto. Kasi may ibang mga babae na gusto nila is simple lang. Yung hindi na sila nangangarap, naghahangad or naghahangad na ganito, ganyan, yung bongga. Okay na sa kanila na ano, maipakita mo lang sa kanila na mahalaga sila, binibigyan mo siya ng value. Ganun. Yun guys. Kaya, para mapasaya mo siya, ito yung gawin mo guys. Pakita mo guys na nirespeto mo siya, binibigyan mo siya ng time. Yun bang, ano ba? Kung may time ka, pasyal-pasyal mo siya. Ganun, kasi hindi naman ibig sabihin pasyal kailangan talaga bongga, di ba? Kumbaga ano ba, yung magpasyal-pasyal kayo, punta ba kayo sa mga beach, ganun. Tsaka ano, usap-usap kayo. Mga ganung bagay guys ba. Tapos, ipakita mo rin sa kanya na hindi siya nag-iisa. Iparamdam mo ba na hindi siya nag-iisa. Meron talaga siyang ano, mister na karamay sa hirap at sa ginhawa, di ba? Kasi pag yan ang pinaramdam mo guys, mister, naku, mas lalo kang mamahalin ng iyong asawa. Kasi yun na nga, hindi niya ramdam na nag-iisa siya. Kasi nga ikaw, pinaparamdam mo sa kanya na tinutulungan mo siya, hindi man araw-araw, pero kahit paano, pinaparamdam mo rin sa kanya na tinutulungan mo siya. Like for example, sa pagbabantay ng bata pag wala ka ng trabaho or pag naglalaba siya, di ba? Pwede namang ikaw yung ano, magbanlaw, di ba? Kahit paano guys, nakatulong ka sa asawa mo. Kaya Sasaya siya sa mga ginawa mo, 'di ba? Tsaka guys, dapat ano, kailangan mo ring makinig sa kanya kung ano yung mga hindi niya dapat, yung mga binabawalan ka niya kasi ganun nga, para maiwasan yung hindi magandang mangyari, dapat matuto ka rin makinig sa asawa mo, di ba? Kasi alam mo naman guys, mag-asawa kayo, hindi na kayo ano, kumbaga isa, kumbaga dalawa na kayo ba? Kaya dapat lang na yun ang paramdam mo para kung gusto mong sumaya yung asawa mo, di ba? Kaya gawin mo yun guys. Kung wala ka man lang ibigay kahit pera, at least meron ka pa rin paraan kung paano siya pasayahin. Hindi man sa paraan sa pera, at least sa time, di ba, effort, ganun. Kaya kayong mga mister, huwag niyong bigyan ng sakit sa ulo yung mga misis niyo kasi hindi madali ang pagiging asawa at pagiging ina ng mga anak niyo, di ba? Kasi, naku,